Yo, what's up, what's up, what's up mga karepa, mga karema. Good morning, good morning. First day natin ngayon, 7 days tayong ikukulong. <laughs> Dahil tayo ay nagkaroon ng chicken pox. So, hindi natin inaasahan. First time sa atin nangyari yung ganito. Kaya ayan, ano tayo, na-isolate tayo dito sa kabilang accommodation sa Al Quoz. So, for 7 days. So, ito, yan, nagdala tayo ng mga gamit natin. Ayan, initan, tubig, then sariling unan, sariling kumot. Ayan, di ko pa nga naligpit yung kumot natin. Doon, so, ito yung ating mga binaon natin. Tingnan nyo guys, para lang ako magka-camping or magsiswimming. Pagkagaling ko ng clinic kagabi, ayan, mga pinamili ko dahil sabi ko panigurado, bawal ako lumabas. So, ayan, bumili ko ng mga pagkain natin. Ayan, mga Energen, pansit canton, ayan, mga cup noodles na maanghang, juice, Nescafe, mga biscuit, yung mga kakainin, tinapay, palaman, peanut. So then, yan, may rice tayo, then may pancit. Galing yan dun sa kantin, tsaka itlog, may hotdog. Dineliver sa atin kaninang umaga. Then kagabi pagdating ko, dinalan din ako ng pagkain. Pero hindi ko na nakain kasi naantok na ako. So then, yan, saging. Para kahit papaano meron tayong prutas-prutas. Ayan, timpla na rin ako ng kape, nagpakulo ako. Tapos kumuha na rin ako ng isang tubig na malaki para may stock ako. Then yan yung CR. At least may sarili tayong CR, din tayo lalabas. Yung ref, hindi na natin magagamit yan. So ayan guys, ang hirap, ang hirap magkasakit pero wala tayong magagawa. Kasi nga, ganun talaga ang buhay. Kaya sa mga kapwa ko OFW, kung kayo ay nasa ibang bansa, ingatan at alagaan po natin ang kalusugan natin at maging prepare tayo para kahit papaano eh, dumating man tayo sa mga ganitong eksena, eh, meron tayo. Kasi ang hirap, ang hirap pagka yung mag-isa ka na, tapos dadalhin ka sa ganong lugar. Ay, syempre, paano kung wala kang stock na ano, kung wala kang hawak, syempre, di ba? Kaantay ka na lang doon sa may ibibigay sa'yo. Paano kung yung ibibigay sa'yo, yung oras ng kainan, eh, nagugutom ka. Wala ka na magagawa, ano. So, bumili tayo ng peanut para sa tinapay. Ayan. Peanut, ano, parang ano, Nutella. So, yun nga. Kailangan talaga meron tayo laging na itatabi para sa sarili natin para kahit papaano eh, hindi tayo magugutom. Ang hirap, ang hirap. Parang ito yung kalagayan ko. Wala ako ng ibang lilibangan dito. Kakain, matutulog sa loob ng 7 days. Then after, balik ulit sa trabaho. Sana gumaling kaagad tayo para makapagtrabaho kaagad tayo. Balik lakas kaagad tayo. So ayan, kung nakikita nyo, ayan, may mga ano na ako.
Chicken pox. First time ko talaga nangyari sa akin to nung bata ako. Hindi ako nagkaganito. Kaya pala sabi ni Doc, kailangan mo i-insulate para hindi ka na makaano pa sa iba. So okay din yung tama yan para hindi naman mapunta pa sa mga kasamahan natin. Mas maganda na rin yung ganito. So yun lang, gandun lang. Good luck mga karepa, mga karema. So ingat kayo dyan. Kung tatanungin nyo ako kung kamusta ako, okay lang ako. Medyo malungkot lang kasi nga wala paglilibangan. Wala tayong wifi dito dahil wala tayong password na hawak, sila lang meron. So malay natin mamaya bigyan tayo. Try natin tumawag sa ano. Parang ako nagbakasyon eh. Oh. May dala pa akong maleta. <laughs> Then binigyan din nila ako ng ano, ng bagong kumot tsaka panapin. Pero di ko na ginamit. Yung sa akin na lang ginamit ko. May TV, hindi ko lang alam kung gumagana kasi tanggal yung pinaka-antena niya. So ayan. Dito tayo sa isang kwarto. Ano to, pandalawahan tao to eh. Pero syempre, hindi pwede dalawa kayo rito. Siguro dati, nung di pa ba ano po to, nung di pa bakante, dalawahan, tapos may sariling CR. Tapos may cabinet. Tuwalya ko, dalawang cabinet. Maganda kasi may sariling CR kayo. Nasa loob na. So ayan. Ayan, nung ano, dinala ko na si Spider-Man ko. <laughs> Paborito kong higaan, then pagkain. Tara guys, kain na tayo. Uminom na tayo ng gamot eh. Uminom na tayo ng isang gamot. Yan, before, ano yun eh, before kumain daw, uminom na ng gamot. So uminom na tayo isa. Then tara, kakain na tayo. Let's go guys. Spider-Man. Bye-bye. Ingat lahat. Ingat tayo lagi. So yo, what's up guys? Habang nag-aantay tayo ng papakulo tayo ng tubig kasi maliligo tayo nung ano, nung may dahon ng sampalok tsaka tanlad na pinakulaan kong tubig. So yun yung papapaligo natin ngayon. Then based on sa tropa natin na karanas ng chicken pox, so ito daw yung ininom nila para mas mabilis daw lumabas yung mga ano niya. Ewan ko kung tawag doon. Then ito, may fresh egg tayo. Then may royal or panda daw kailangan. So kailangan daw natin ito ihalo at inumin. Actually, first time ko lang <laughs> gagawin ito kasi hindi ko pa nasubukan talaga magkaroon ng Chicken pox eh. Mula nung bata ako. So ngayon lang. So ito daw, kasi na-experience niya na. Tapos ito daw yung ininom sa atin sa Pilipinas. Biniro ko pa nga, sabi ko Pilipinas yun, nasa Dubai tayo, kailangan social. Kaya kailangan Fresh Egg tsaka Alfonso or Red Horse. <laughs> Hindi, joke lang. So ngayon, hahaluin natin itong itlog. Ayan. Fresh egg siya, tapos haluan natin siya ng Fanta or Royal, sabi niya. Tingnan lang natin, baka may balat. Baka mamaya may balat yung ano eh. Ayan, then lagyan natin ng, oh, may pala yelo rito. Fanta. So, first time ko talagang gagawin to. Hindi ko alam kung ano lasa, pero kailangan natin tiyagain to guys. Kasi para sa ikagagaling natin, dahil kahit naman sino o kahit naman na ano, ayaw natin magkasakit tayo dahil may pamilya tayo. Noong una, kailangan natin magtrabaho para kumita ng pera para sa kanila. So, no choice tayo. Kailangan inumin natin to, ano man ang lasa nito o kung ano man. So, salamat pa rin tayo kasi kahit magkakaiba kami ng company na pinapasukan. Actually, dati kami magkakasama. Pero, yun nga, nagkahiwa-hiwalay kami dahil syempre may kanya-kanya kami mga ano, gustong trabaho. So, yung kaibigan natin eh, medyo gumanda yung kanyang kalagayan dahil na-promote siya bilang supervisor. So, kahit na ganun yung ano, kahit na ganun siya, hindi siya nagbago bilang kaibigan natin. So, nag-alala kagad sa atin siya. Actually, gusto niya pumasok dito sa kwarto. Gusto niya makipagkwentuhan sa akin. Sabi ko, hindi pwede, baka mahawa ka. Mas mahirap yun, di ba? So, sabi ko, tiyaga na lang muna, di tayo magkita. So, hinatidan niya ako ng balde, then ito nga, hinatid niya sa akin yung soft drinks saka yung itlog. So, salamat, salamat. Shoutout sa'yo, Francis Kiko Rodriguez. Hindi ka talaga nagbago. So, meron talaga mga kaibigan talagang bibihira lang kayo magkita, pero sa oras ng kailangan ng tulong, nandyan sila. So, salamat, salamat ng marami. So, ayan. Kaya iba kami ng company. Pero yung accommodation nila, dati rin namin accommodation, at dati rin kami dito sa accommodation na to. So, kumbaga laking pasalamat kasi nagkaroon tayo ng mga kaibigan na kahit na, yun nga, kahit na malayo sa atin, pag na oras na kailangan, ay nandyan sila. So, ayan guys, subukan natin inumin to. Hindi ko alam kung ano lasa ha. Pero mas maganda siguro to kung may tinapay, pero wag na kasi baka mahaluan pa.
So yan guys, pasensya na kayo kung hindi ko na maipakita yung face ko. Gawa nga nung sa ano natin, chicken pox natin. So yan, subukan natin to kung ano lasa. Hindi ko pa na-try ito eh. Mahalaga sana talaga eh gumaling at matuyo agad yung ano natin. Alam ko magkakapeklat ako na ito ng marami pero what to do. So okay, cheers! So okay lang. Okay lang din yung lasa. Alam, parang hindi ko masyado na ano yung itlog na parang nabuo. Naluloko yung <laughs> ano, pinakadilaw. Nabubuo pa ng konti. Hindi ko pa nahalo ng maayos. Okay lang. Masarap naman. Nangibabaw pa rin yung lasa ng Fanta o ng Royal. So okay lang din. At least, di ba? Nagkakaroon tayo ng idea para pagka sa mga ganitong, halimbawa, mga kaibigan natin o relatives natin na magkaroon din ng ganito, di ba? At least may maisasuggest ka na ganito yung gawin. Itlog na nilaga, itlog na fresh egg, tsaka Royal or Fanta na soft drinks para ano. So yan, may mga baon tayo, binili natin kagabi. Pero may naghatid naman sa akin ng pagkain, doon lang sa may pintuan, sinasabit lang. Breakfast, lunch, and dinner. So pero mas maganda na rin yung meron tayo kasi kahit papaano, oras na nagutom tayo, may makakain tayo. Kaya sa mga kapwa ko OFW, yan, so alagaan natin yung kalusugan natin. Then, pinaka-importante, mga karepa, mga karema, meron tayong ganito. Ako actually, wala naman akong ano talaga na ano. Kumbaga, nakapagtabi lang din ng konti, para at least, di ba? Paano kung wala tayong ganito, wala kang pang ano, pang gastos o kung ano man, di ba? Kaya importante talaga, meron tayo nito. Alam niyo na kung anong ibig sabihin nito. Yung sa gamot namin, sa check-up namin, sa sick leave ko, sagot naman ng insurance namin. So ngayon, yung sick leave ko 7 days, babayaran naman yun or i-allowed naman yun basta may certificate or papel akong dala. So pinakita ko naman na kagabi doon sa pinaka ano namin. So okay naman. So kaya talaga, mga karepa, mga karema, lagi tayo magtabi ng ganito. Bulsa sa bulsa, sa pitaka, para kailangan na magkaroon tayo ng konting aberya. Meron tayong mabubunot. So inumin ulit natin to guys. Cheers! Dito ko lang sa ano, ininom sa baso ng cup noodles. Kasi malaki siya. May basuhan ako ng kape. May kapihan ako baso. Maliit. Eh, mas maganda na to. Maraming mailalagay. So, thank you very much again kay Kiko.
Francis Rodriguez, tsaka kay Gerson. Ayan, mga tropa natin na inalalayan tayo dito. So, salamat, salamat na marami. Nandito na lang guys. Pagaling sana tayo. Ingat kayo. God bless every day. Salamat, salamat.